Hindi na umabot ng buhay sa ospital ang 31 anyos na ginang dahil sa mga tinamong malulubhang sugat sa kanyang katawan matapos na masalpok ng motorsiklo ang kanyang sinasakyang motorsiklo alas 6:30 ng gabi noong Linggo, Oktubre 26 sa Barangay Dagit, Labo, Camarines Norte. Lumalabas sa imbestigasyon ng pulisya na kasama ng biktima ang kanyang 4 na taong gulang na anak nang masalpok ng isang motorsiklo habang lula naman ang motorsiklong minamaneho ng kanyang mister. Sa lakas ng salpukan, kapwa sugatan ang mag-ama ng nasawing ginang, habang sugatan din ang rider ng isa pang motorsiklo at backride nito.
Yung nangyari, sir, na ito, dahil malakas, sir, ang ulan, yung around 6:30 PM, sir, noong October 26, malakas, sir, ang ulan. At the same time, sir, ito po ay paahon. Paahon, sir, yung itong kalsada na ito kasi biglang bulagaan, sir, bulagaan. So itong motor, sir, yung asawa, sir, ay merong helmet, yung asawang babae, sir, ay walang helmet. Kaya yun ang nangyari, sir. Kaya sinawang palad, sir, yung asawang babae.
Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang isinasagawang imbestigasyon ng otoridad upang matukoy kung ano ang pinag-ugatan ng nangyaring insidente.
Kahapon, sir, nagkausap, sir, yung both family, sir, yung magulang, pinag-uusapan nila, sir. Ngayon, sir, nasa pag-uusap pa sila, sir, kasi nagluluksa pa, sir, yung biktima po, sir, nung motorcycle po, sir.
Paalala ng otoridad sa mga gumagamit ng kalsada na maging maingat lalo na sa mga accident-prone areas para iwas disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.